Naka-red alert ngayon ang buong Mindanao kasunod ng pambobomba sa isang unibersidad sa Marawi City kung saan apat ang patay.
Paghihiganti raw ang tinitingnang motibo sa pambobomba. Nasa frontline na balitang yan, si Jenny Dongon.
Nakakadurog ng puso ang eksenang ito ng isang anak na pilit ginigising ang kanyang nanay. Nakasamang napuruhan ng pagsabog sa gymnasium sa Mindanao State University sa Marawi City kahapon. Kasama si Riza Ramos sa apat na namatay. Magkasama sila ng kanyang anak na si Elrich nang dumalo sa misa nang biglang may bombang sumabog. Ang kanilang padre de pamilya hindi makapaniwala sa sinapit ng misis.
Sakit paminawon ba?
Ang sakit, sobra itong nangyaring pagkamatay ng asawa ko.
Kalit kaayo.
Hindi ako makapaniwala na nagsimba lang siya.
Muna nga
Doon pa pala siya mamamatay.
tao raman ta aning kalibutana.
Marami rin ang sugatan, kabilang ang dugoang lalaking ito. Sa video na ito, makikitang mausok pa sa loob ng pinagdausan ng misa. Bukod sa apat na nasawi, base sa tala ng PNP, 45 ang sugatan at 35 ang nakaligtas. Isa sa mga survivor, si Jasmine Lucero. Pero habang buhay niya nang dadalhin ang bangungot ng natunghayang pagsabog.
Bago mag first reading, yun na po. Bigla na lang pumutok. Yung nakita kong katawan nung umupo na ano.
Kung saan siya umupo, doon sumabog?
Doon po. Doon po talaga sumabog.
Kanina, dumating sa Marawi City si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Pinangunahan niya ang command conference kasama ang mga opisyal ng PNP at Lanao del Sur LGU. Anya, isa sa mga anggulong tinitignang motibo ay ang retaliatory attack o paghihiganti. Maaaring buwelta ito ng teroristang grupo dahil napatay noong Biyernes ang 11 miyembro ng Dawla Islamiyah, kabilang ang bagong emir o leader ng grupong si Abdullah Sapal. Kinabukasan, napatay rin ng Task Force Orion ng Western Mindanao Command sa Basilan ang leader ng Abu Sayyaf na si Mundi Sawadjaan. Sa kabila niyan, hindi isinasantabi ang posibilidad na may kinalaman ang grupong ISIS lalo't inaako nila ang pagsabog.
We're looking at all aspects. We're all looking at all the angles. Remember that when the Marawi siege happened here, it was the Dawla Islamiyah Southeast Asia group that claimed that they were in control of what was happening here. Right? So again, we are not disclaiming that possibility that there are links towards international ISIS groups.
Pero giit ni Brawner, wala itong kinalaman sa giyera ng Israel at Hamas.
Ayon naman sa tagapagsalita ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, noong gabi bago ang pagsabog sa MSU, kumalat na raw ang isang text message na mayroong bobombahing lugar, pero hindi nabanggit kung saan ito. Ganyan din daw nangyari noong 2019 nang bombahin ang Jolo Cathedral.
Cathedral bombing sa Jolo, medyo pinpointed naman yung mga gumawa doon. Talagang suicide bombing yon. Pero itong dito sa Mindanao State University, so far accounted yung mga dead bodies at na-identify na. So hindi ito kaso ng suicide bombing. Talagang tinanim yung bomba, dinala sa loob at pina-explode.
Kumakalap pa ng mga CCTV footage para malaman kung paanong naipasok sa gym ang bomba. Sa ngayon, may persons of interest na ang PNP. Pero tumanggi muna silang idetalye ang pagkakakilanlan ng mga ito. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.